Hello guys, another day, another vlog. Magandang panahon, maaraw. So andito tayo sa mga kapitbahay guys. Naglalakad po tayo dito sa street of the city. <laughs> Ah, hello, how?
Hmm. Ni hao.
Uh, so maghanap lang po kami ng aming makainan ni asawa. Kasi may meeting daw sila mamayang alas dose trenta.
Wala pa nagluto.
So walang time na magluto. So, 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 medyo maglalakad tayo dito sa may magandang panahon, mainit na maaraw.
Malakad lang. So, lakad-lakad lang tayo. Yes, pero mahangin. Malamig yung hangin, guys.
Kaya ibig sabihin lang yan ay medyo ano na tayo, medyo malapit-lapit na yung kanyang summer day.
Wow.
Summer day, summer night, everyday happy.
<laughs>
Yeah! So, as nakikita nyo naman to, yung ating ano, street na to, okay lang, maglalakad lang pa tayo dito.
Okay na to. Init na to.
Ayun no, naglalaki ang mga star of the star of the day.
Pasko pa sa amin dito, guys. <laughs> Full, full year Christmas.
So ito yung nakikita nyo to nung isa na to ay talagang dormitory po yan.
Grabe to, solid, oh.
Tsaka ito naman talagang
Hindi ko alam ano yan. Bakit ganyan?
hindi lalagyan ng tiles ma.
Ang solid eh.
Hindi pa tap-, hindi pa tapos, tignan mo yung gilid, may tiles na. Pero solid na solid yung kanyang ano. Dormitory din yan ma.
Parang hindi. May nakalagay pa nga siya na,
Dormitory, tignan mo po. Puro butas nga oh.
may nakalagay pa nga siya na parking, ano, P W D.
Oh. Hindi, tignan mo yon, yung kagaya doon sa building nyo na may ganyan oh. May Mexit.
Let's see. Let's see.
So, comment below. Ano sa pa, ano sa paningin nyo diyan guys? Ano sa tingin nyo?
Doon tayo dumaan.
Dormitory? Oh.
Pwede may, uy, dali may multo.
Dito na tayo dadaan sa kabilang bangir. Ayan, oh. Kita?
Sa back dito tayo sa likod ng industrial park.
Yan. In the exit. Ah, ah, maganda dyan kasi malilim. Di ba? Happy-happy lang ang life. Pag ganito, hindi mo na kailangan ano, mas magandang ano dito, mas maraming mabilihan pagkain. Hindi ka talaga magugutom dito, kaya kitang-kita sa mga katawan. Ah.
Happy talaga si Papa. Tingnan mo yung ito, ang laki ng roses.
Oo. Oo.
Roses are red.
Roses. Dito, maganda dito pag ano, yung mga puno na to, nakikita nyo wala pang mga dahon, pero pagdating ng summer, magkakadahon na po yan.
Sobrang habaan na.
Kaya mas maraming nakikita dyan na industrial park tayo.
Bongga yan, guys. Industrial park.
Puro factory yung oh, Science Park.
Parang sa Cavite yan, ma, di ba? Industrial.
Industrial Science Park, kagaya ng ano, doon sa
Place. See.
Oo. Guys, sa mga Laguna, yun yun. As nakikita nyo yung tuktok ng building na yon. Puro ano, yung tawag nun, solar. Solar panel. Oh. Oh, sayang. Sayang ang motor. Tinabi na lang dyan. Oh.
Matay pusa.
Bo. Sana kunin na lang ng may-ari niya, no? Tignan mo. Mag...
Hindi na yan kukunin.
Ha?
Hindi na yan kukunin.
Ano pa sana, oh.
Ano?
Yung i ano ba yon?
Truck.
Bakal? Ano ba tawag yon?
Ipapakilo.
O, pakilo.
<laughs> Chop chop.
Oh.
Bote, dyaryo, garapa.
So maganda dito, di ba? Lalo na pag umaga dito, ang sarap mag-jogging. Jogging of the morning.
Mamaya pag lunch break nila guys, yung mga Italians, maglalakad yan sila dito.
Oh, ayun oh, mga
Bago nila kumain.
ganyan ka lang makakakita. Ah, dito ka lang makakakita ng ganyan. Sa lugar ko, walang ganyan.
Meron naman, hindi ka lang lumalabas.
Hindi, hindi, wala talagang gano'n. Dumadaan. Oo. Ano kayang bunga na to?
Bunga ng iyong pagmamahal.
Ayun na yung Madrid de Cacao.
Hindi, Papa.
Ah, hindi.
Maliit lang yung Madrid.
Yung bunga niya, oh.
Saan makakain ang dami, no?
Dormitory din pala yan.
Hindi yan, Lord, pa.
Ah, ano?
Pinapaupahan ng Lord.
Apartment pala. Oh. Hawak kamay.
Sa love.
Nandito tayo, guys. Anong kayo pwede kong bilhin? Iuwi sa Pilipinas ay sa bahay. Shout out sa ating mga ka-vlogger dyan. Malapit na akong umuwi sa Pilipinas. Babakasyon tayo.
Google ka, Papa. Sure ba yan?
Salubungin niyo ako sa airport.
Wow.
<laughs>
Duterte ko. Papa Duterte.
Tatay Digong, umuwi ka na.
Sabay mo daw.
Namimiss ka na ng Pilipinas.
Sabi mo, pauwi sa gabi ng pag-uwi mo.
Pag umuwi na rin ako, kasabay ko si Tatay Digong. Uh, mag-celebrate ng kanyang birthday. Happy birthday, Digong.
Wow, twenty-eight na.
Uh, so yan. At medyo malapit-lapit na yung ating pupuntang kainan.
Sila Ma'am Linda, nagre-ready na sila eh.
Sino?
Sila Ma'am Linda sa journal.
Uwi na rin?
Prayer rally.
Wow. Oh, shout out sa mga katatay Digong dyan. Saan ba makainan dito na masarap? Ayan ba yung later, san?
Dito ako bumibili ko. Iba yung binibili ko maganda.
Yeah. Ha?
Maganda yung nabibili.
Oh, sarap nga talaga mag ano. Sarado. Eh, pintangan. Oh.
Dito.
Close eh.
Ay, oo nga. Hindi naman tayo dito kakain. Doon sa Shabu Shabu.
Ah, shabu-shabuhan. Ah, dyan na.
Oh, ba't sila nag-close?
Dyan na lang tayo kumain.
Friday na ngayon, di ba?
Oo.
Ayun pa sinasabi ko, bagong Vietnam store. Ang laki, di ba?
Oo. Bakit walang, ah, meron Philippines? Ay,
Na grocery.
kinala.
Dito pa, oh, massage. Oh, di ba? Hindi nila
Ayaw ko.
Thai massage yun pa.
Ayaw ko nga.
Ayan, we're here.
Ah, dito na tayo. Ah, dito na tayo kumain.
Tingnan ko kung pwede.
Tanungin mo.
Meron yan sa loob.
Hindi bang kumain?
好多
You wait sama.
有好多。
Order na tayo.
两个海鲜，海鲜，海鲜锅，然后对，两个牛肉，gusto mo na ano?
里面嘛，两个
Or
Ay, sure.
两个
两个海鲜，好，三百六，
Oh.
好，哎，帮你结账，多少钱？
帮你结账哈，三百，对，不好意思哦，
多少钱？
三百六。
What? Ito pa yung dalawa na?
Oo.
Ah, three sixty na pala yung dalawa guys. Akala ko isa lang. Dito na tayo. Doon tayo.
Dito tayo.
Ayan, may tugtog. Meron ding ano dito. Free coffee. Ayan. Wala lang ice cream. Ah, meron ding ice cream dito. Ayan, oh. Oh, di ba? Ang sarap. Mag-ice cream tayo.
The next day.
Kain pa tayo. Kain.
Tapos today.
Kain natin. Nilibre ako ni asawa. Baka magkaiba ito, guys. Oh. May hipon, no? May ano to, pusit. Karne ng baka. Ayan.
但 是 最近是还好啦，最近都他们都都都有在动，还 是没休息过。
Patapos na tayo, guys. Sakto, walang tugtog. So, patapos na. Pauwi na kami ni asawa, guys.
Ayun guys, tapos na kaming kumain. Take out for the ano, ice cream. Ice cream for the hot weather. Ika nga. Diba?
Weather, weather lang to guys.
Magkano airso nyo dyan? Mama, dyan pala bilihan ng motor eh.
Opa.
Bibili talaga ako, ma.
Not now, I'm not here.
Ay, sus. Ayaw talaga guys.
Ano sino dito?
Ice cream, oh. Mm.
Kung Fu tea.
Yummy. Kung, kung forty, it's a fake.
Kung Fu tea, hindi Kung Fu Tang.
Hindi pala tayo dumaan dyan eh. Mamaya. So, buli lang kami ng ano, fruits. Mm, diba? Naglalakad sa ilalim ng araw. Sabi ko si Seo, magdala ng payong. Hindi nagdala si Commander ng payong.
May ice cream naman.
Ah, may ice cream pala. So tara, let's go. Bili tayo ng...
Pati si isa, oh.
Mukhang mas masarap dito, ma.
<laughs> Picture lang.
Oo.
Sa susunod.
Hindi, mas masarap yung ano, mas masarap yung sabaw. Kasi iba yung ganung lutuan niya eh.
Hindi masarap sa amin.
So yun guys, at bili lang tayo ng ano. Uh, sa susunod, sa kabila naman tayo para matikman natin lahat.
May isa dyan, tsaka may isa doon.
Oh. Siguro kung nandito ako guys, alam nyo na. Tara naman.
Wow,
Ano tayo talaga? Ah, uh, dahil maraming mabilihan ng pagkain, baka tataba talaga ako dito lalo. Ang ano mo lang talaga dito, yung pambili mo na lang. <laughs> Talagang mapapabili ka talaga ng husto dito pag nandito ka kasi maraming mabilihan tabi-tabi.
maraming tentasyon.
So, andito na tayo sa may prutasan. Ayan. May apple, apple.
Yung nilagang mais.
Mm, apple, may bayabas.
Ay, may ano pa, oh. Star apple ba to?
Hindi.
Oo!
Hindi siya star apple.
Yes! Oh, one oh nine.
Hindi.
Grabing mahal. Star apple po.
Oo nga.
First time.
Galing.
Ay, may mangga, oh.
Ganda ng star apple nila. Mangga na malilinggit, oh. Orange. Meron tayong durian.
Ay, grabe yung lemon. Pakita mo pa, ang lalaki.
Yung.
Look. Oh my God, jumbo.
Oh, jumbo hotdog. Ayan, meron tayong may pakwan dyan, pinya.
Anong prutas natin?
Hmm. Ikaw, ma.
Hindi ko alam.
Any, ayun, oh. Ready to eat na.
Kaya nga. Ano gusto mo? Wala kang mais, ah. Huwag to, may amoy kilikili pa, ano.
Ito, oh.
Favorite ni Cass.
Yan.
Grabe, ang konti ng laman.
fifty.
sixty to pa pag isa. Liangga ikay.
Ay, di bumili ka na ng dalawa.
Ano isa?
Ikaw naman.
Walang pakwan?
Tanungin mo. Ayan oh.
Or dragon?
Anong gusto mo?
Ikaw ah.
Ikaw na.
快点啦！
Ay.
要什么嘛？为什么的话？对呀。好了，ito na lang.
Hmm, yummy. Hmm. Dami. Diba? Oh.
Okay, let's go.
Ano to, di ba? Yung gayubano?
Nanay ng atis. Ay, Goyaban.
Para, gayubano ba yan?
Yeah.
Hmm, so tara guys, nakabili na tayo. Lemon. Lemon amoy. So tara, let's go.
Lemon amoy. Melon amoy.
Uh, yan guys. Kita-kits tayo maya-maya. So guys, andito na kami sa dorm. Malapit-lapit na. Pasok na kami. So yan. Maraming salamat sa iyong pagtambay. Maraming salamat. Okay ako. Bye.
Okay.